Ito idol, ano, madalas ito sa mga mixer na katulad nito dahil uh, minsan ito ang una na hindi nagpa-function itong ating repeat at saka delay dito. So pag wala itong effects na to, itong effects ng repeat at saka delay, napaka-importante ito idol sa ating microphone, ano. Pag hindi nagpa-function ito, kahit dito man tayo mag-mic input sa X L R or P L, mahina talaga yung sagap ng ating microphone. So nagpapalakas kasi dyan idol itong delay at saka repeat, itong effects niya. Tulad lang din siya sa mga D V D player natin or amplifier, kapag hindi na gumagana yung pinaka-echo niya, so mahina talaga yung kanyang microphone. So ngayon idol, pwede tayo gumamit dyan ng B eight sound card. Kung anong paggamit natin ng microphone dito sa ating mixer na wala pang B eight sound card, so padaanin lang natin yung ating microphone dito sa ating B eight sound card at saka doon tayo mag mic input, yun ang gagaling dito sa ating B eight sound card. So ganito lang siya idol, ano? Manunumbalik yung kanyang, uh, microphone effects dyan. Mapapaganda pa ng B eight sound card yung ating microphone kahit kumanta man tayo dito sa ating mixer. Mga ibang B eight sound card idol, ang pinaka-output nila ay earphone or headset, ano? Basta earphone or headset, ayan ay output po yan. Pero dito sa hawak natin ay mayroon itong headset at saka monitor. So yan ang ating output dito. Ito lang ang gagawin natin. Halimbawa, dynamic mic ang gagamitin man natin or wireless microphone. Dito lang natin siya ima-mic input sa mic one, mic two, mamili lang tayo dyan. So ang ipapakita natin dito ngayon, itong ating dynamic microphone. So three point five, no? Nakadirect na tayo sa three point five, wala na tayong ginamit na connector para mas maganda, ano? Ayan, itong three point five natin na nanggagaling sa ating dynamic mic, ito, mamili tayo dyan, mic one, mic two, pwedeng pwede dyan. Ang connector natin na gagamitin idol sa ating output ng ating B eight sound card papunta sa ating microphone input o yung ating mixer, ito lang siya, ano, pwede X L R dahil gagamitin naman natin sa pang microphone, pwede naman itong P L. So depende lang sa ating available na connector. So ang available ko rito three point five to six point three five. So halimbawa, output tayo dito sa ating, ayan, headset or monitor. Mamili lang din kayo dyan idol kung ano ang gagamitin yung output. So ito na yung i-input natin sa ating mixer. Ito na yung sa ating microphone na gamit, ano. Kung anong paggamit natin dito na wala pa tayong B eight, ganun lang din ang pag-input dito. Ayan, ano. So kung halimbawa channel four ang gagamitin natin, ayan, line input. So kung halimbawa naman X L R ang ginagamit nyo, so dito X L R ang gagamitin natin. So pinaka-volume naman ito, ito lang din, ano, magpa-function na yan yung ating B eight sound card. Basta naka-volume itong, ito, microphone, volume, echo, ayan, pinaka-echo ng ating B eight. Tapos itong bass niya at saka triple sa ating microphone po ang function nito. Kung gagamitin naman natin siya sa pang video, okay, so mag-input lang tayo dito sa six and seven or through Bluetooth na yung ating music. So bukod yung ating microphone dito. Yung B eight sound card para sa ating microphone, mapapaganda na yung ating microphone dyan idol. So yung volume ng ating microphone, ito channel four. Tapos kung gumagamit tayo ng Bluetooth o dito ng mono left or mono right input. So ganito lang din ang volume. Itong six and seven tapos yung pinaka main fader natin. Ayan. So ang main fader, kontrolado yung bawat channel ng ating fader dyan. So kailangan ito naka volume.